Alright mga kabrumbrum, for today, uh, ituturo ko sa inyo kung paano malaman kung original or peke nga ba yung Piaa horn na mabibili nyo. Okay? So sa box ng Piaa horn, uh, meron kayong makikitang dalawang sticker. So dito, sa isang sticker, dito na lang kayo mag-verify kung original or peke. Ngayon, scratch nyo yan, burahin nyo. Pag nabura nyo, so magiging ganito siya. Buo na yung pinaka logo ng Q R code. I-scan nyo sa, sa inyong camera, and then lalabas yung ganto. Pag lumabas yung ganyan, i-click nyo, and then lalabas ulit yung ganto. Open in browser. So pindutin nyo yung open in browser, lalabas na to yung sa kanyang website. And then pag lumabas na sa website, ayan, makikita nyo yung number na to, seven six seven four, four seven seven six, nine nine three five, seven five one eight. So dapat parehas yan dito sa website or link na lalabas. So ganun lang kadali malaman ng original at peke. So yun, para uh, pag kayo bibili ng Piaa horn, ganyan lang ang gawin nyo. So ride safe mga kabrum-brum.